Mayor, ano po ang mensahe po ninyo dahil isa kayo sa nakikiisa sa Niyogyugan Festival?
Okay, unang-una, syempre magandang umaga po sa ating mga kababayan dito sa Quezon. At kami po mga tiga Mulanay nakikiisa po sa Niyogyugan Festival 2023. So ito po ay multi-purpose po yung ating approach dito. Pinopromote po natin ang agriculture, tourism, at iba pa po mga produkto po dito sa ating bayan ng Quezon. So dito po sa aming booth ay makikita po ninyo yung mga iba't ibang produkto na gawa po sa bayan ng Mulanay.
Ano po ang pinagmamalaki ng bayan ng Mulanay, Mayor?
Number one po, itong ating ano, ito po yung arrowroot o uraro. Ito po ay gawa po sa Barangay Cambuga. Ito po, ang arrowroot po ay isang root crop na inaani po namin at ginagawang flour tapos uraro. So ito po ay itsura niya pag nasa
Oh. Saan po nakakarating yan, Mayor, ang inyo pong produkto?
Marami na, sa Maynila, nag ano na to, may ano to sa DTI, outreach, at baka meron ka pang madadagdag.
Mayor, may handicraft din kayo dito. Gawa rin sa Mulanay yan, no?
Opo, sa Ibabang Uni. Ibabang Uni naman, ng isang pamilya ang gumagawa po niyan.
Mayor, invite natin yung mga kababayan natin, hindi lang yung taga Mulanay, maging yung iba't ibang kababayan na magtutungo dito na pumunta dito sa booth natin at bumili tumangkilik ng ating mga local products.
Siyempre po, inaanyayahan ko po lahat po ng mga nandito po sa malapit sa booth po namin o sa Lucena. Pumunta po kayo dito, makiisa muna po kayo sa Niyogyugan Festival 2023. 10 araw po ito at bisitahin po ninyo ang booth ng town ng Mulanay at makakabili po kayo ng sari-saring mga produkto, yung mga black rice, brown rice, red rice, meron kami. At syempre itong mga delicacies po namin sa aming bayan. Maraming maraming salamat po.
Okay.